Ayan po mga kalingap, ano, uh, nakuha natin yung uh, tawag dito sa Western Union. Ayan. Western Union, may Western Union dito. Ngayon bili tayo ng uh, dog food para kay uh, Kukoy at kay Cookie. Ayan. Testing muna natin yung uh, isang ganito mga kalingap, kung uh, ayos yung kanilang pagkain. Ayan. Hindi mo tayong bibili ng uh, marami, no? Konti-konti lang muna. Testing natin kung uh, magustuhan nila. Yan ng uh, bigas. Magkano ito? one two fifty. Ayun, bili rin na rin tayo ng bigas. one two fifty. Bili rin tayo ng uh, pakainan ng uh, aso. Ayan, magkano to? one thirty. Wala nang tawad. <laughs> Yan, dalawa na lang pala to, sakto, ano? Wala na ba iba? Wala na, wala na iba. Ay, salamat talaga sa nag-sponsor ng uh, pambili ng uh, ayan, mga food ni ng tuta. Ayan. Ito, sama natin. Bumili na ako ng bigas, ano? Ay, ate, ito. Ito yung para sa dugi. Ito, come here. Yan, meron na kayong uh, kainan. So, ito, tingnan natin kung kakain sila, no, sa uh, dog food. Dog food po ipapakain natin dito ngayon. Testing natin kung kakain sila. Hello, uh, Cookie and Kukoy. Hello, shout out to your, uh, ayan, our, your audience. Okay. Uh, Kukoy, Kukoy. Are you okay there? Ah? Si Cookie. Uy, shh. Hindi pa gaano si Kukoy. Ayan. Come here, come here. Come here, YouTube. Testing natin yung kanilang uh, pakainan. Ito. Ah, buta ko bumili ng lagayan. Ano ba yan?
Cookie. Tikman nyo. Manyo. So ito. Mm. So, Kokoy, Kokoy. Dito sa ito. Yan. Ito dyan. Tikman nyo yan. Yung lasa. Wow, gusto ah. Gusto ni Cookie. Ayan, kinakain po ni Cookie. Kinakain po nila ano, Cookie yung ano, food. Ayan. At salamat po no, sa nag-sponsor. Salamat po ng uh, marami. Ayan, para kay uh, Cookie at kay Kukoy. Ayan, mayroon na silang pakainan. Mayroon silang uh, food. Ayan. Uh, gusto nila, gusto nila yan. Ayos. Kala ko hindi nila gusto kaya konti muna binili natin. Yan. Lagyan natin ng tubig. Ayan, nilalagyan ba ng tubig yan o ganyan na yan? O nilalagyan pa ng gatas. Ayan. Para lumambot. Mm. Yan. Very good. Yan. Medyo mailap pa to eh. Yan. Dito ka, harap ka dito. Hmm. Layo mo na. Nilayo ko lang. Ano ba yan? Layo mo na agad. Oo, oo, oo. Come here. Okay, Kokoy, Kokoy. Dito, dito, dito. Yan. Ah, ayaw yata na may tubig. Kaya na. Oh. Medyo mailap pa to ah, si Kokoy. Ano, ayaw na. Ayaw mo na. Kokoy, ka na. Okay. Come here. Come here. Hmm. Agaw mo na naman. Kokoy, come here. Kokoy. Okay, wag mo agawan si wag mo awayin si Kokoy. Ah, tag-isa na nga kayo. Ilayo-layo natin. Maganda kasi para magka maganda pagkalapit sila para bonding.
Hmm. Ayaw na. Naagaw mo kasi. Kaya ayaw na to. Yan. Sige, kain. Ayan, muli ano, magandang magandang uh, buhay po sa ating lahat mga kalingap. At uh, salamat po, salamat sa ating uh, ayan, anonymous sponsor uh, sa tungkol kay uh, Cookie at kay Kukoy ano. Uh, tago na lang natin sa pangalang uh, Shadow. Ayan, salamat po ano, uh, Sis Shadow. Ayan, salamat po sa inyong pagmamahal, pagmamahal sa mga pets, pagmamahal sa mga alagang hayop ano. Maraming maraming salamat po. God bless po sa inyong lahat, ano? God bless po sa inyo. So muli, shout out Kuya Bal Atid na Kalingap Rab at sa buong team Kalingap. Ah, bye-bye bye-bye muna. God bless po. At sa iba pa natin yung mga sponsors ano, kay uh, Nanay Benilda, ayan, sa ating anonymous sponsor nga ito, yung ating uh, extension na uh, ginagawa na. At yung uh, ating uh, ayan, kitchen, ano, marami pang kailangan mga kalingap kasi sisimintuhin po yan. Yung ito, tapos hollow blocks. Tapos, ayan po, magsasawali pa rin po dyan, kaya medyo, ayan, malaki-laki pong uh, gastusan pa. So, sana uh, magkaroon tayo ng uh, maganda-gandang budget para mapatapos na rin. Ayan. So, muli, bye-bye bye-bye. God bless po sa ating lahat. Thank you very much.